Good morning, guys. At ngayon, papakita ko yung bahay namin. Okay, parang ganyan siya. Duplex ito. Ito yung sa amin. Dito kami sa twenty-two A. Dalawang palapag ito. Ganito pagpasok nyo. Kung may keycard kayo, ganito. Pero hindi pa na-activate yung keycard natin. Susi lang muna. Bukas naman siya. Kaya pasok kayo. Dito, pagpasok nyo, ay, ayan, ay, ayan yung maid namin, joke. <laughs> Oy, video to. Okay. Dito kayo mamamalansya. May pinoprovide naman sila. Kung maglaba kayo dyan, dito nyo ihang yung mga winter coats nyo. Charot. Ah. Tapos dito, isang kwarto yan na double bed. Girls, pwede maki-ano dito. Oh, ayan. Dalawa. May, may ano din sila, may toilet din sila dyan. At ito yung ano namin. Ito yung kitchen namin. Ang gulo, no? May maliit na fridge. Uh, table. And then, yun yung salas namin. Ah, diba? Okay naman. Hmm, makikita mo yung view. Ito lang, kung ayaw nyong may makakita sa inyo, pull it down. At now, punta naman tayo sa taas. Okay, dito yung papunta sa taas. Sa taas may dalawang kwarto. Dalawang kwarto din sa taas. Dito yung mga matatanda. Ay, hindi pala. Joke. Okay. So, punta mo dito. Meron naman kung gusto mong maghalay dito, pwede din. Ito yung terrace. Ay, nakalock. Takot sila. Okay. Yun yung highway. May konting terrace. Ayan. Tapos punta na tayo sa dalawang kwarto. So, ito yung isang kwarto. Ito yung naging kwarto ko. Ayan. Mm. Okay naman siya, di ba? Ito yung cabinet ko. Wag lang nating buksan kasi magulo. Tapos may sarili, binuksan ko siya para, hindi ba, no? Ito yung kitchen. Ah, kitchen. Ano ba? Ito yung bathroom. Toilet and bathroom. Okay naman siya, di ba? Maganda. Ay, binuksan ko rin kasi I want fresh air. Charot. Tapos, sa kabilang room. Knock, knock. Knock, knock. Ay, nakalock. Ah, ito yung isang room. Ganon din yung toilet dyan. Mm. Tapos, ito. Ay, panty joke. Hindi. Tapos, dito yung malaking, ano, malaking pouch. Oh, pouch. Ano ba? What's going on with my mind? Couch, ah, couch, porch pala. Ano ba yung mga ch-ch? Ah. Parang ganyan, oh. Parang ganyan dito. Hi, neighbors. Tulog pa yung mga neighbors namin. Yung mga baby girls. Yung mga, mga baby girls nandun. Dito, sana yung si, ano dito? Yung isang Egyptian na babae. Sa bagay.
Diyan yung bahay niya. Ito lang yung bahay namin for two nights.